Nagreklamo umano si Atty. Gigi Reyes dahil kulang ang ibinigay na komisyon ni Janet Lim Napoles. Ito ang naging testimonya ng whistleblower na si Marina Sula sa bail hearing kaninang umaga ni Napoles sa kasong plunder kaugnay ng PDAF scam. Ito ang balita ni Joyce Balancio.
Sa pagpapatuloy ng testimonya ni PDAF scam whistleblower Marina Sula sa bail hearing ni Janet Lim Napoles sa 3rd Division na Sandiganbayan, inihayag nito na nagreklamo ang Chief of Staff ni Senator Juan Ponce Enrile na si Attorney Gigi Reyes dahil sa kulang na komisyon na ibinigay ni Janet Lim Napoles. Ayon kay Sula, taong 2008 nang ipinatawag siya ni Janet Lim Napoles para sagutin ang reklamo ni Ruby Tuazon na hinahanap ni Attorney Reyes ang mahigit kalahating milyon na kulang sa komisyon ni Senator Enrile. Inilarawan rin ni Sula sa korte ang itsura ng kahon na pinaglagyan ng komisyon para kay Senator Enrile na iniabot ni Tuazon. Binanggit din ni Sula na nakikipagtransaksyon ang kumpanya ni Napoles sa mga kongresista sa pamamagitan ng mga ahente. Katulad na lang ng kay Catherine May o mas kilala bilang Maya Santos na nagsisilbing ahente rin umano ni Senator Bongbong Marcos at Senator Loren Legarda. Hiningan ng mga mahistrado ng ebidensya si Sula sa kanyang alegasyong sangkot nga ang dalawa pang senador sa PDAF scam, ngunit wala ito maipresenta sa korte. Ayon sa abogado ni Napoles na si Attorney Stephen David, maaaring hindi na sila magsagawa ng cross-examination kay Sula dahil malaking tulong na ang kanyang testimonya sa kaso ni Napoles.
Nabswelto niya na yung kliyente namin. Di ba? Hindi niya nakita kahit minsan na nag-usap si Janet tsaka si Miss Napoles tsaka si Senator Enrile. Hindi rin niya nakita nag-usap si Janet at tsaka si Attorney Reyes. Hindi rin niya narinig, hindi niya alam kung ano pinag-uusapan nila.
Sa susunod na linggo, Biyernes, ay pagpapatuloy ulit ng 3rd Division ng Sandiganbayan ang kanilang pagdinig sa mosyon ni Janet Lim Napoles na makapagpiyansa sa kasong plunder kaugnay ng pork barrel scam. Joyce Balancio, UNTV News, Worldwide.